sa inyo guys another day another vlog nandito kami ngayon sa Asian store kasama ko yung Kardashian sisters is na ako magkanas na ako dito 1.39 dollars ding dong mahal ang ding dong dito ah 1.29 dollars so nasa 56 pesos siya magkano ba ito sa Pilipinas pag ganito 20 20 mahal oh potato price 0.99 Narinig mo yung kanta? Ano yan yung kwento niyan? Magjowa sila, nag-aaway. Ayan natin oh. Song long, song long, song long, song long, song. sound trip nila dito. Oh, Sige, <laughs> <sh> <laughs> I like the song. Song, song, <laughs> Ito noodles na. Yan. Mama mo. <laughs> yan, mama yan. Masarap yan. Two dollars isa to. Three. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Thirty, ten, twenty, thirty, one, five. Ang gata, magkano? Kung gata nila, makakapatay na ng tao to. Hahaha. <laughs> <laughs> Bakit ano ba dito puro Chinese? Di lalo kami hindi magkakaintindihan. Ay, mag ka. so, si hang si shi. Si shi. Ah bawal dito yan? Ah, ba, yan? sasabihan ako Every ng season. ano? Ah talaga? Wala lakas pa rin ng buhay. Si shi si si Si, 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 si. Papas naman siya sa <laughs> dito. <laughs> si shi si Sige hindi ko sabihin. Si shi. Si. Si, si. Bakit naiintindihan ba yung ano ko? Sa wakas nakakita din ako ng maliit na lalaki. Saan? <laughs> nasa loob ng freezer. Gagi may ano, Pampangas Bakery, oh. Ayun, kuya po ba? Oo nga, Asa? di siya na mapatry, no? sa... Mama, ay, ay ba na siya mapatry na? Mamay na lang pagdating ni JP. Ay, mabuti ba magbuba tayo? Tara! Mamay na lang pagdating ni JP. Sige. Para i-treat natin siya. Ano ba yung buba? Buba, hindi mo ma alam. Make tayo kaya. Ay? Sarap. Sweet na naman. Hindi ako mahilig sa milk tea. Sa mga sweet. Tea.